Ito po, yung latik ko kanina, ngayon may ano na po siya, may ano ng niyog. Yung batang niyog. Oh. Hiniwa na lang namin ng paano, pahaba. Para medyo may ano naman. Okay. Maganda tingnan. At saka yung malinamnam doon sa biko. Sarap po dito pag ano eh. Pag ano, yung biko. Masarap, sobrang sarap nito po. Tapos may luya. Mamaya, iahog ko na to sa ano, sa malagkit. Yung sinaing ko na malagkit. I-ano ko na to. Ito. Masarap siya. Gusto niyo pong tikman? Tikman niyo po. Masarap po ito. Uh-huh, uh-huh. Pag naluto na ito, ihango ko na ito doon sa ano, malagkit po. Kailangan lang ito, halong-halo talaga ito eh. Kasi yung asukal niya hindi masyado. Okay po, mamaya ulit. Thank you, bye.